Kasama natin si Princess, guys. Kasama natin si Joel, ang anak ni Jenny Lynn.
Ganda na ba ito, kuya?
No? Dito kami sa Tungkip.
Mas maganda naman sa akin.
Maglalakad-lakad tayo dito sa baybay. No? Ah!
Kuya, yun o. May mga merong maganda dun. Mga ba to? Oo. Memes na.
Ayan, no? Yung dalawa. <laughs>
Ang galing na sa sinyas. Ay, na ba to? Bato ba talaga to?
Ayan. Si Princess, nakadating uli ng Samar after ng ilang taon. Ayan, oh.
4 years!
Ilang taon? Ilang taon, Princess?
Eh.
Ayan.
Ganda.
So dito lang tayo sa tabing dagat.
Ganda.
Black sand ang buhangin dito, guys. Pinong-pino, no?
Ito ah.
Pero black sand. Wow, ganda. Huwag ka na dyan.
Quicksand. Ang ganda talaga dito. Kuya, oh. Kuya Tino.
Ayan.
Oh. Ganyan.
Yeah.
Oy, may natalo.
Oh yeah. Oh yeah.
Siya tayo natin. Oh.
Hoy, baka diyan kayo nagpapakahirap lumakad eh, dito. Oh. Ha?
Shells. Ay, hindi pala shells.
Diyan kayo naglalakad sa basurahan dito, linis-linis.
Ang init eh.
Ha?
Init.
Mamaya maliligo tayo sa panunupan.
Ako sorry, Joseph.
Ang mga bata nag-e-enjoy. Ayan. Yung island na yun, guys, yun yung minaanod. No?
Ano sabi mo kay Ate Lita?
Ha?
Ano masasabi mo kay Ate Lita?
Isa siyang malaking drawing.
<laughs> Drawing.
<laughs>
So, Mayora, drawing ka.
Kasi naman,
Ang layo-layo pa. Halos January pa lang pinag-uusapan na natin yung pag-uwi, no?
usapan natin eh.
Ang sabi mo?
Pero naiintindihan naman natin ang sitwasyon niya.
Oo.
Pero sayang nga, mas maganda nandito siya.
Oo.
Mas masaya.
Okay.
Pag andito.
Ay, meron palang viewing deck doon, no? May resort. Tara, Joel.
Dito po ah.
Ano yan? Ayan, panghilod. Tara. So, ayan, dito tayo sa Tongkip Beach. Tongkip Beach. Ayan. Pinong-pinong buhangin to guys, oh. Black sand. Ayan, oh. Hindi masakit sa paapakan. Yung mga bata nag-e-enjoy. Ito yung anak ni Jenny Lynn. Ano pangalan mo?
Tino po.
Ay, Tino. Anak ni Jenny Lynn to, pinsan namin, no. So, pamangkin natin yan. Ha. Okay guys. Nakakapagod ang lakad. Ang layo na nilakad namin. Galing pa kami doon, no.
Tapos pupunta kami doon, oh.
Oo, napupunta namin doon pa. Iikot pa kami pa ganun pa.
Galing kami doon, pupunta kami doon. Parang nangangalahati pa lang kami.
Oo.
Pero it's good, ano yan, exercise.
Ayan.
Kasi
Okay guys, thank you guys. Pa-follow na lang yung aking Facebook, Efren Borja. Okay, nandito tayo ngayon sa Llorente, Eastern Samar. Thank you.